Okay lang naman mag-video dito, no? Okay lang mag-video. Guys, magandang hapon. Bibili po sana tayo ng, magandang hapon po, maulang hapon. Bibili po sana tayo ng Vulcaseal. Since tag-ulan na, imagine niyo pong ang DIY hardware ay naubusan ng Vulcaseal. Sold out daw po ang Vulcaseal nila ilang araw na. Ayan guys, oh. Nakakatuwa, dyan tayo nag-park. Oh. O, di ba? Nakakatuwa. Ibig sabihin maraming bubong ang butas. Maraming bubong ang pinapagawa kaya naubusan ng Vulcaseal. So habang tayo'y naghihintay ng merienda, punta ko doon para bumili ng Vulcaseal kasi nga may mga tatapalan kami sa bubong. Treat na lang muna natin yung sarili natin ng merienda sa Minute Burger. Yung ating mga kids. Hintay ako ng <laughs> pumila na ako dun sa DIY. Wala palang Vulcaseal, sold out. Mabili daw po ang Vulcaseal ngayon kasi nga tag-ulan. Galing po akong Santa Rosa, lakas po ng ulan. O dito, ayan lang po yung ulan. Makulimlim siya pero parang binasa lang yung ano niya. Parang binasa lang yung kalsada niya. Ayan. Walang, konti lang ang patak pero wala masyado namang tao. Ano? Ang laki-laki ng DIY, naubusan ng Vulcaseal. Malaki kasi sana yung bibilin kong Vulcaseal. Gawa nga lang sa bubong. Na naubusan tayo. Bili na lang tayo ng merienda. Daan po kayo dito sa Minute Burger. Poblacion, Cabuyao. Yan. Naubusan. Habang nakikinig ng music sa kapitbahay, bili na muna tayo ng merienda. Kasi galing pa ako ng Santa Rosa, hindi pa ako nag-lunch. Gutom na. Ayan, sasarap po ng kanilang ano. Sasarap po ng kanilang variety of drinks. Ayan, oh. Guys, oh. Yun yung gusto ko, yung chimichurri. Spicy. Ayan po, yung kanilang mga orderin. Ayan, diba? Simpleng merienda sa di masyadong matao. Makaraos ang maghapon. Tayo, bukod mo yung chimichurri, ha? Sa taas. Ah, sige. Sige. Ah, po, thank you. Pwede po makahingi ng tissue. Meron na dito. Ah, ito ko nakakainin yung isa. <laughs> Gutom na. Thank you. Yan, kain po muna tayo. Yan guys, yung order ko itong pasalubong. Thank you so much. Kaway naman kayo tayo. Makikita kayo sa vlog. Sige, kaway kayo.
Hi!
Baka nag-YouTube kayo. Mama Sid TV po.
Welcome to Minute Burger!
<laughs> Ayan po yung ating mga kaibigang nagluluto dito sa Minute Burger. Thank you po. Bye-bye. Merienda po muna tayo. Isang maulang hapon ulit. Aba, wala na palang truck. Nag-iisa na lang yung aking e-bike doon. Ayun, di pa naman tayo pagagalitan. Sige po. Salamat.